So guys, good day. Kaya samahan niyo ako ngayon. Naghahanap ako ng CNC bolt. Kasi magpapalit ako ng big disc sa harap. Ito ang motor ko, Aerox version. Hahanap tayo ng CNC bolt. Ako na rin palitan yung bolts ng caliper ko. Hahanap tayo ng screwdriver. Ayan, so guys, nakakita ako ng CNC bolts dito. Ito yung shop. Yan. Dito yan, along Rotonda Pasig. Sa mga taga Pasig na nakakaalam.
750 na lang po, sa 800 eh. 750 na lang.
750? Ay, sige. Teka. Kumuha na rin ako ng ano, 9 bolt sa plastic cover ng crankcase. Kasi naka-flathead lang yun. CNC bolt na pang caliper. Thank you, Mark! Ito yung ano ko guys, stock disc. Ayun, puro kalawang na. Ito yung binili ko. Tingnan niyo naman. Ito yung stock. Palitan na natin. Ito yung luma. Yung stock nito nasira. Ang pinalit muna namin back. Kaya papalitan na natin ng CNC bolts na para maganda tignan. Ayun, kalawang no. Tsaka 5 taon na rin tong disc na to eh. Oh. Kalawang na lahat. And may ano na rin siya. Halata mo na rin may bawas. Ayan, okay na. Nakakuha ko guys ng ano, improvised stand. Tupperware namin. Galing sa tindahan. Kaya kukuha lang ako ng ano, ng tools. Ito yung disc brake na kakabit natin. Galing sa tropa to, nabili niya. Yamaha din to. Pang Aerox version 1. May kasama na siyang adapter ng iyong caliper. Maglilinis din pala ako ng caliper. Bumili na rin ako ng brake cleaner. Galing kay Aeropack. Ayan, brake cleaner and parts.
Eh. Maingay siya guys kasi tumatama to dun sa copper silver nung caliper. Kailangan na lang siya i-bend. Bibili po pala ako ng bolts. Apat nga pala to, dalawa lang binili ko. So, medyo ako muna, kinabit ko yung luma. Bibili muna ako, kabit ko ulit. Yun, dito na ako guys sa may ano ulit. Rotonda. Ibang shop naman to. May nakita akong caliper bolts, meron sila mas maiksi. Motorcycle parts, JBT Work. Sa may rotonda, tabi ni JDO. Papakabit ko na kay sir. Pati pala, disc bolt, kumuha na din ako.
Wala na liter.
Wala na maiksi, no? Okay lang kung kaya namang i-washer. Pag naman na pirmi na yun, oh, yan na yun eh.
Wala na.
Malayo na kaya.
Wala na, sobrang layo. Sa dis na yun eh.
Ano yun?
Sa dis.
Sa disc ba? Hindi ba sa dito tumatama? Sige, angat ko ulit.
Tumatama.
Meron pa, no?
Anong dis? Anong dis? Oo. Ah, dito tumatama.
Sa... Ah, dyan na mismo.
Kasi wala na yun. Wala nang tagos yun.
Oo nga eh.
Diba?
Baka yun dito. Eh, may ano kasi to eh, yung parang copper lock.
Oo, yun nga eh.
Dun sa...
Oo.
Okay lang, mapupudpud naman yun. Yan. So, okay na guys. Apat na. Kaso magkaiba kulay eh.
Magkaiba siya ng style. Okay lang. Ito, hindi ko pa napapalitan. Dito yan. Flathead. Ayan guys, okay na. Apat na CNC caliper. Tatlong flathead. Ayan. 640. Plus yung kanina. 150, 150. Hindi ko na alam. Dapat akong sabihin natin mga 1.5. Tapos bibili ko pa sa tropa. Galing sa tropa to eh. Testingin ko muna daw bago ko bayaran sa kanya. Pero goods naman na.